Good morning po, good morning sa lahat ng ating pong mga kapatid. Ayan, medyo makulimlim ngayon dahil meron daw pong bagyong paparating dito sa Luzon. So, isama natin sa panalangin yung mga naapektuhan ng nakaraang bagyo, mga kapatid. Ano? At ngayon may paparating na naman. Eh, isama natin sa panalangin mamaya. So ngayon ang ating pagpag-aaralan, magkatuwang ang Diyos at tao. May thirty. Uh, tayo po ay uh, malapit nang mapunta sa June. Yan, yung Sabbath School Congress ngayon pong ano yan, uh, eight ng June magaganap hanggang uh, seventeen, uh, hanggang sixteen diyan po sa M B C. Kaya makita-kita po tayo yung mga kapatid natin diyan. Tayo po ay manalangin para po sa ating pagsimula. Mapagpalang Diyos na siyang aming tagapagligtas sa umaga na ito ay aming idinadalangin ang aming pong pag-aaral. Gabay niyo po nawa kami, O Diyos, at kayo po ang maghari sa aming buhay. Tulungan niyo po kami na amin pong uh, maintindihan ang inyong pong mga salita ngayon pong umaga na ito. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sangayon po dito sa ating pong pinaka-key text, uh, Awit one hundred nineteen verse seventy-three, ako'y ginawa at inanyuan ng iyong mga kamay, ang sabi diyan. Unawa, uh, bigyan mo ako ng pangunawa upang ang iyong mga utos ay aking matutunan. Yan ang sinasabi dito sa uh, banal na kasulatan. Sabi po dito, ang nag-anyo sa atin at ang nagbigay sa atin ng pangunawa ay walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos. So dahil ang ating Panginoon na nagbigay, nag-anyo sa atin at na nagbigay sa atin ng pangunawa at nagligtas sa atin, eh, nararapat lamang na yung kanyang mga utos ay ating susundin. Tayo ay mga servant ng ating pong Panginoong Diyos. Mga lingkod tayo ng ating pong uh, tagapagligtas. At dito po mga kapatid ko, dahil tayo ay nilikha ng ating Panginoon, ang mga tao ay merong obligasyon na sumamba sa ating pong Panginoon. Sabi po dito sa mga makalangit na dako, ang organismo ng tao ay ginawa ng Diyos. Ang mga sangkap na ginagamit sa lahat ng iba't ibang gawain ng katawan ay ginawa niya. Binibigyan tayo ng Panginoon ng pagkain at inumin upang maibigay ang mga pangangailangan ng katawan. Yung mga basic needs natin, mga kapatid, na kapag wala ito ay talagang wala na tayong pagkukunan. O, yung pagkain, yung inumin, at maging yung hangin. Saan ka kukuha ng hangin pagka naubos na yung hangin sa mundo? Diba? Ang Diyos ang nagbibigay niyan, mga kapatid ko. Binigyan niya ang lupa ng iba't ibang mga sangkap na iniangkop sa paglaki ng pagkain para sa kanyang mga anak.
So dito, kahit dumami yung populasyon, mga kapatid, yung pagkain ay sumasapat pa rin. Ang Diyos ang nagpo-provide. Ang Diyos ang nagbibigay sa atin. At talagang uh, dapat nating ipagpasalamat ito sa ating pong Panginoong Diyos. Kaya nga kung sinabi ng Panginoong Diyos, sa pangpitong araw titigil ka sa pagtatrabaho, mangingiling ka, sasamba tayo sa ating Panginoong Diyos, gawin natin dahil tanda yun ng pananampalataya natin sa Panginoong Diyos na kanyang ipoprovide lahat ng ating pong pangangailangan anuman ang mangyari sa atin, di ba? Basta't magtapat lang tayo sa Kanya, sumunod tayo sa Kanya at uh, ang Panginoon ang bahala sa atin. Ibinibigay niya ang sikat ng araw at ang ulan. Ang una at ang huling ulan. Ba, ma, propesiya pa, ano? Una hanggang huling ulan. Dahil yung huling ulan, yan ang kailangan ng mga uh, palay, di ba? Bago i-harvest. Binubuo niya ang mga ulap at nagpapadala ng ambon. Lahat ng ito ay kanyang mga regalo. Ba, regalo ng ating Panginoong Diyos. Pero yung bagyo, mga kapatid, eh, ito ay uh, nature na dahil nga nagkasala na ang tao, nasira na yung nature. Pero yung ulan ay regalo ng Panginoon. Di ba? Kapag ka sobrang init, tas biglang umulan, ay lumamig, masarap sa pakiramdam. Di ba? Mga kapatid ko, yung pong sikat ng araw ay sa umaga ay napakaganda at napakasarap sa pakiramdam. Ngunit ang lahat ng pagpapalang ito ay hindi kayang ibalik tayo sa kanyang moral na larawan. Oo nga naman, ano, malibang tayo ay makipagtulungan sa kanya na nagsisikap na kilalanin ang ating sarili upang maunawaan kung paano pangangalagaan ang maselang makinarya ng tao. So yung mga regalo ng Panginoon, yung mga yung nature, yung basic needs natin, hindi mababalik yung ating moral na moral na larawan. Maliban na makipagtulungan tayo sa Panginoon. So yan ang napakahalaga dyan. Paano tayo makipagtulungan sa Panginoon? Kilalanin ang sarili. At kilalanin din ng ating Panginoong Diyos. Kilalanin ang sarili, kilalanin ang Panginoon. Pag nakilala na ang sarili, nakilala na ang Panginoong Diyos, ano ang susunod na gagawin? Dadalangin sa Panginoon na Panginoon, ito ugali ko, ito yung karakter po ninyo, malayo sa karakter po ninyo, yung karakter ko gusto ko pong magbago. Yan. Gusto ko pong mabago, Panginoon. Gusto ko pong matransform sa inyo pong karakter. Ang tao ay dapat na masigasig na tumutulong upang mapanatili ang kanyang sarili na naayon sa mga batas ng kalikasan. Siya na nakikipagtulungan sa Diyos sa gawain ng pag-iingat sa kahanga-hangang makinaryang ito na may kaayusan. Yan, nakikipagtulungan sa Panginoong Diyos. At uh, gawin natin yung effort natin at ang Panginoon ang gagawa ng lahat ng kakulangan natin. Di ba? Ang magpupuno ng kakulangan natin. Sabi dito, nagtatalaga ng lahat ng kanyang kapangyarihan sa Diyos. Naghahanap na may katalinuhang pagsunod sa mga batas ng kalikasan ay nakatayo sa kanyang kanya bigay ng Diyos na pagkalalaki at nakatala sa mga aklat ng langit bilang isang lalaki. Dito po mga kapatid ko ay uh, dito sa ating devotional, yung nakita ko po dito yung word na pagtatalaga. No, itatalaga yung ating pong naisipan, yung ating pong kakayahan sa ating Panginoong Diyos, makikipagtulungan tayo sa Panginoon. Kaya ano man ang ating gagawin, ang number one ay dalangin sa ating Panginoong Diyos. May panalangin na lumapit sa ating pong tagapagligtas. Binigyan ng Diyos ang tao ng lupain upang pagyamanin. Ngunit upang maani ang aanihin, dapat magkaroon ng maayos na pagkilos sa pagitan ng mga ahensya ng Diyos at ng tao. Ang araro at iba pang kagamitan sa paggawa ay kailangan gamitin sa takdang panahon. Yan. Sabi po dito, ang pag-aani, no? Ang nagpapatubo ay ang ating Panginoong Diyos, di ba? Pero ang nagdidilig dapat ay ang tao. Ang pang-araro at ang mga kagamitan ay sa tao. Dahil pinatubo na ng Panginoon, pinaganda na ng Panginoon yung, yung pong, uh, yung pong palay, palay para makain natin yung bigas, di ba? O yung, yung kanin pag naluto na yung bigas. Yung pong mga prutas, mga kapatid, ang Diyos ang nagpatubo niyan. Pero may effort dapat tayo na kunin itong puno na ito para ating maka, ma- makain yung mga bunga niya. Hindi po pwede yung nakatingin lang tayo, ano yun, huwan tamad. So walang tamad dito mga kapatid. Kailangan ay gagawa tayo. Nag-effort ang Panginoon, pinatubo niya ang mga bunga, at tayo ang gagawa at kikilos ng maayos at tama sa takdang panahon. Yan. At binigyan tayo ng karunungan ng Panginoon kung kailan ang takdang panahon. No, yung mga yung mga bunga ay hindi basta-basta inaani. Na inani mo ay mapakla pa, di ba? Inani mo hindi pa husto do sa gulang. Kaya binigyan tayo ng karunungan ng Panginoon. Ang kailangan lang kumilos tayo. Yun ang gusto ng ating Panginoong Diyos. Kumilos tayo. Dahil utos din ng Panginoon, di ba? Sa Exodus, anim na araw na magtrabaho. No? Hindi naman sinabi ng Panginoong Diyos, anim na araw, ikaw ay magpakatamad at ako ang magbibigay sa iyo ng pagkain. Hindi, mga kapatid. Sabi ng Panginoong Diyos, anim na araw ikaw ay magtatrabaho. Magtatrabaho tayo anim na araw at pangpitong araw titigil tayo sa trabaho at bibigyan tayo ng uh, pagkain ng Panginoon, ng Diyos na magpo-provide sa atin. Maaring araw ng Friday, dumoble yung ating kikitain. Araw ng Friday, dumoble yung pagkain natin.
Para sa Sabado. Hindi natin alam yun. Ang Diyos ang nagbibigay nun. Kaya ang gagawin lang natin, kumilos ng tama, makipagtulungan sa ating Panginoong Diyos. Ang binhi ay dapat itanim sa kapanahunan nito. Dapat na hindi mabigo ang tao sa paggawa ng kanyang bahagi. Kung siya ay walang ingat at pabaya, ang kanyang pagtataksil ay pag magpapatotoo laban sa kanya. Ang ani ay naayon sa enerhiya na kanyang ginugol. O nga naman, kung ano ang iyong itinanim, yun ang iyong aanihin. No, hindi mo po pwede, talagang pakikipagtulungan sa Panginoong Diyos. Eh. Hindi mo pa pwedeng sisihin ng Panginoon na sabi mo, sabi mo, Panginoon, bigyan mo ako ng mabuting kalusugan. Pero ang kinakain mo naman, puro naman marurumi. Hmm, puro naman karumaldumal na hindi pinapakain ng Panginoong Diyos. Tapos magpipray ka na gusto mo magkaroon ng mabuting kalusugan. Oh. Gusto mo magkaroon ng kalusugan, hindi ka naman nagpa- nag-e-exercise, di ba? Oh. Kumakain ka ng mga junk foods, umiinom ka ng mga inuming hindi naman tubig, no? Hindi nakakapagpalakas sa katawan. Tapos sasabihin mo, gusto mo magkaroon ng mabuting kalusugan. Makipagtulungan muna tayo sa Panginoong Diyos. Gawin natin yung part natin at ang Diyos ang bahala sa atin. Kung ano ang itinanim natin, yun din yung ating pong aanihin. Yan, sabi dito. Ganito din sa mga espiritual na bagay. Kailangan magkaroon ng pagiging magkatuwang, isang banal na kaugnayan sa pagitan ng anak ng Diyos at nagsisising makasalanan. Ginawa tayong mga anak ng Diyos. Oh. Yung espiritual na bagay na pakikipagtulungan, mga kapatid, ang Diyos ang magbibigay sa atin ng kaligtasan. Pero ang effort naman natin, eh, saliksikin ang salita ng Panginoong Diyos. Kilalanin ng Panginoong Diyos. Kilalanin ng sarili, first step, at kilalanin ng Panginoon at dumalangin sa Panginoon na tulungan na tayo ay magbago at matransform sa karakter ng Panginoong Diyos. Sabi dito sa one twelve ng Juan, subalit ang lahat ng tumanggap sa Kanya na sumasampalataya sa Kanyang pangalan ay Kanyang pinagkalooban sila ng karapatan na maging anak ng Diyos. Si Kristo ay nagbibigay ng awa at biyaya na sagana, binibigay sa lahat ng naniniwala sa Kanya. Yan. So lahat po ng nananampalataya, mga kapatid, ay may karapatan na maging anak ng Diyos. Lahat na nananampalataya sa Panginoong Diyos. Pero may effort tayo. Ano yung effort natin? No, lumapit sa Kanya. No, hanapin ang Panginoong Diyos. Dahil siya'y masusumpungan. Dahil siya'y malapit. Dahil ang Diyos ang unang nakatagpo sa atin. Ang kailangan natin ay, ay i-recognize ang ating pong tagapagligtas. Tinutupad niya ang mga tuntunin kung saan nakasalalay ang kaligtasan. Ngunit dapat nating gawin ang ating bahagi sa pamamagitan ng pagtanggap sa pagpapala na may pananampalataya. So ano ang bahagi natin? Pagtanggap sa pagpapala na may pananampalataya. Tinanggap mo lang yung kaligtasan, pero wala kang bahagi sa kaligtasan na yun. Para bagang binigyan ka ng U S B, di ba? Ang part mo, tanggapin lang yung U S B para magkaroon ka ng U S B. Pero nung gawin itong U S B, wala kang bahagi doon nung ginawa itong U S B. Ganun din sa kaligtasan, mga kapatid. Binigyan lang tayo ng kaligtasan ng Panginoon, tinanggap natin. May, may bahagi ba tayo sa kaligtasan? Na nagawa yung kaligtasan na yun, may bahagi tayo? Wala. Binigay lang na, binigay lang sa atin, tinanggap sa atin, regalo sa atin. Mabinigay tayo ng regalo. Oh, binigyan tayo ng uh, cellphone, di ba? Ikaw ba mayroon kang mabahagi nung nagawa itong cellphone? Wala naman, di ba? Binigay lang sa'yo kaya ka nagkaroon ng cellphone. Ganun din sa kaligtasan, mga kapatid. Yung pagtanggap natin, akala ng iba, eh, gawain yun. Hindi yun, mga kapatid. Akala ng iba, yung pananampalataya, gawa natin yun, effort natin yun. May bahagi tayo sa kaligtasan. Wala po, mga kapatid. Tinanggap lang natin. Nung ginawa yung kaligtasan, wala tayo doon. Ang Panginoong Diyos ang gumawa ng kaligtasan sa atin. Tinanggap lang po natin. Yan po yun, mga kapatid. Tinanggap lang po natin yung regalo ng Panginoon. Ang Diyos ay gumagawa at ang tao ay gumagawa. Ang paglaban sa tukso ay dapat magmula sa tao. Ayan. Na dapat kumuha ng kanyang kapangyarihan mula sa Diyos. Kaya siya ay naging katuwang ni Kristo. Yan po, mga, napakalinaw, mga kapatid ko. Bakit? Dahil pagkatapos na manampalataya sa Panginoon at pagkatapos na ma-assured na tayo ay ligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus at tayo ay susunduin niya sa ikalawang pagdating, siguradong ang kaaway, dahil nandito pa tayo sa lupa, ay sasalakayin tayo at dadami at dadami yung mga tukso na darating sa ating buhay. Pero saan magmumula yung paglaban? Sa atin. Saan tayo kukuha ng kapangyarihan para labanan ng tukso? Sa Panginoong Diyos. Yan. Kaya connected sa Panginoon eh. No? O pagka nandyan yung tukso, ayaw mo namang labanan, gusto mo namang yakapin, paano kang mananalo ngayon? Paano kang kukuha ng kapangyarihan sa Panginoon, ayaw mo naman labanan yung tukso? Di ba? Wini-welcome mo pa. So hindi ganun ang gusto ng ating Panginoon Diyos. Ang gusto ng Panginoon, tayo ay katuwang niya. Uh, magmula sa atin yung paglaban sa tukso, umiwas, at bibigyan tayo ng kapangyarihan ng Panginoon para palakasin tayo at patuloy na, na maging espiritual ang ating pong mga buhay. Katuwang tayo ng ating Panginoong Diyos sa paggawa, no? Sa pag sa paglaban sa tukso, katuwang tayo ng Panginoong Diyos sa pag-aani, sa kaligtasan, mga kapatid.
Ang ating part lamang ay tanggapin ito, pero wala tayong bahagi na nagawa para magawa yung kaligtasan. Regalo ito ng Panginoong Diyos sa atin. But, pero sa ibang mga bagay, katuwang tayo ng ating Panginoon. Pag-aani, no? Sa buhay, mga kapatid, yung buhay, yung hangin, nandyan na. Pero pagka ang tao ay hindi huminga, mamamatay, di ba? Kaya nasa tao eh. Nasa tao, makipagtulungan sa Panginoong Diyos. Buhay tayo hanggat iingatan natin ang ating sarili. Buhay tayo, mga kapatid, dahil pinrovide na ng Panginoon ang hangin, ang tubig, no, ang pagkain ay nariyan, pinrovide na ng Panginoon. Hahanapin na lang natin, mga kapatid, at iingatan natin ang ating pong pangangatawan. At syempre, ang spiritual nating uh, buhay, mga kapatid ko, lalayo tayo sa tukso, huwag tayong lalapit, no? Kumbaga sa apoy, huwag kang maglalaro ng apoy. Baka ikay masunog. Lumayo ka roon. Ang Panginoon ang magbibigay sa atin ng kapangyarihan. Kaya sabi dito sa one hundred nineteen verse seventy-three, ako'y ginawa at inanyuan ng iyong mga kamay, bigyan mo ako ng pangunawa upang ang iyong mga utos ay aking matutuhan. So hindi dapat tayo maging makitid ang ating pag-iisip, kundi ano daw po mga kapatid, magkaroon tayo ng pangunawa na nanggagaling sa ating pong Panginoong Diyos. Harinawa sa umaga po na ito, makipagtulungan tayo sa Panginoon sa lahat ng aspeto ng ating pong buhay. At ang Panginoon ang bahala sa atin at magpo-provide lang lahat ng ating pong pangangailangan. So happy Thursday po sa inyo pong lahat at uh, pakisama po natin sa panalangin yung uh, <clears throat> kapatid natin dyan, uh, kaibigan ng kapatiran natin dyan sa Cainta. Ayan, uh, titignan natin ano, yung prayer request ni Sister Helen. Ayan na uh, ang sabi po dito yung kanyang kaibigan ay gumaling sa uh, karamdaman. Ang pangalan po niya ay si Selena Pedohan Marilao. Yan. So dito po ay uh, isama natin sa panalangin ng nabali ang collarbone. Yan, kasi natumba po, ah, natumbahan ng puno ng saging. Matindi, ano, bihira lang maputol, mapu, matumba yung saging eh. Pero ito, natumbahan ng puno ng saging, napu, nabali ang collarbone. Fast recovery mo para po sa yun, yung re- prayer request Sister Helen Magallanes. Ayan. Si Selena Padohan Marilao, yung kanyang asawa. So, God bless po mga kapatid. At uh, kung kayo po may iba pang prayer request, ay isama po natin sa panalangin yan. I-type nyo po dyan sa ating comment section at ipapanalangin yan. At uh, pagkatapos, no, bago yun, eh, makakapakinig po tayo ng isang awit papuri sa ating pong Panginoong Diyos. Muli po, magandang magandang umaga po sa inyo pong lahat.
Sama natin sa panalangin yung uh, guys, may graduation kami ngayon. Ano po? Let's pray. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, patuloy kaming nagpapasalamat sa umaga na ito na kami ay inyong sinamahan patuloy hanggang sa mga sandaling ito. Binigyan niyo kami ng panibagong buhay, kalakasan, lesson na aming dadalhin sa maghapon na ito. Salamat sa pagpapaalala na kayo ang aming kapartner sa aming buhay na ito. Hindi kami magtatagumpay kung malayo kami sa inyo. O dakilang Diyos, tulungan niyo po kami na patuloy namin kilalanin ang aming mga sarili. Makita namin ang aming mga maling ginagawa upang sa ganun makita din naman namin kayo. Makita namin kayo at makilala ang inyong kadakilaan at higit sa lahat, umayon kami sa pagiging katuwang po ninyo sa aming buhay. Maraming salamat. Tulungan po kami ng Holy Spirit na kami ay patuloy na lumapit sa inyo sa bawat sandali, sa bawat oras, bawat araw, bawat sandali ng aming buhay. Upang sa ganun kami ay palaging makaiwas sa tukso ng sanlibutan. Maraming salamat po sa inyong paggabay. Tunay na ramdam po namin ang inyong pagmamahal. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ang pasasalamat ni Sister Celedonia mag-isa para sa kanyang anak na si Romel. Siya ay nakatapos na ng kanyang pag-aaral. Sa mga susunod na yugto ng kanyang buhay, siya ay mag-review para sa exams. Samahan po niya sa, niyo siya sa kanyang pag-review at bigyan ng karunungan upang sa ganun siya ay makapasa at kanyang, sa kanyang pagtatrabaho ito ay kanyang magamit. Kasama po kayo sa kanyang paglilingkuran. Ngayon din aming patuloy na sinasama sa panalangin ang apo ni Sister Melissa Gamboa na si Kai. Siya po ay may lagnat sa mga sandaling ito. Ay puin niyo po siya ng inyong pagpagaling na kamay at palakasin ang kanyang resistensya upang sa ganun eh, manumbalik ang kanyang kalakasan at makita niya na kayo ang nagpagaling sa kanya. Maikwento rin naman niya sa kanyang mga kalaro at mga kasama. Patuloy namin sinasama sa panalangin ang iba pang mga prayer request ng kapatiran. Si ang asawa ni Sister Celdon, Cel- Celina Pedohan Marilao na nabali ang kanyang collarbone na dahil sa pagkakabagsak ng puno ng saging. Dalangin po namin na fast recovery at kagalingan sa kanya. Ipagkaloob din po ang kanyang mga pangailangan lalo sa pinansyal at mga doktor na maibabalik ang kanyang uh, nabali na buto at uh, madali nga makita na siya ay pinagaling po ninyo at binigyan ng pag-asa na muling maging maibalik ang normal niyang buhay. At salamat po sa pag-iingat sa bawat isa sa mga magha- sa mga nagdaang mga araw, at dalangin namin sa maghapon na ito na ingatan muli kami sa aming buong maghapon, sa lahat naming mga gagawin. Kayo ang aming kasama upang sa ganun kami ay hindi masilaw sa mga tukso ng sanlibutan. Aming patuloy na pinapanalangin ang Gapan Adventist Elementary School sa araw na ito. Kami magdadaos ng aming programa, closing ceremony, graduation recognition. Ay samahan po kami sa buong maghapon. Naway pagpapala ang aming maranasan sa inyo sa maghapon na ito, lalo na sa mensahe namin marinig sa aming speaker, mga paalala at mga payo sa mga bata. Dalangin din namin ng mga teachers na inyo pong patuloy na ipakita ang inyong kabutihan sa kanila at bigyan ng karunungan na nagmumula po sa inyo upang sa ganun makita nila ang tama at mali at maging dahilan ito na kayo ang aming isipin at hindi ang aming mga sarili. Patuloy din namin sinasama sa panalangin ang kalusugan ng bawat isa. May bagyo na paparating. Kami ay samahan upang kami ay ilayo ang bagyo na ito sa amin at ganun pa man kami maging handa kung kami man ay daranasin namin ito. Gayon din na sa aming sinasama sa panalangin ang mga nasalanta ng bagyong nakaraan ay patuloy na recovery aming dalangin sa kanila na ibalik ang kanilang mga nasirang ari-arian, mga bahay, at patuloy na makita ang inyong pagmamahal ng bawat isa na naapektuhan ng bagyo. Patuloy din namin sinasama sa panalangin ng mga prayer request na iba pang mga kapatiran. Si Sister Rosie Chris Encarnado sa kanyang nalapit na interview sa Austrian Embassy. At gayon din ang pasasalamat ni Sister Maribel Agustin na siya ay magaling na at naway ang sa tulong ng mga kaalaman na ipinagkaloob sa amin ay hindi na magbalik ang kanyang bukol at manatili siyang malusog sa tulong po ninyo sa iyong mga gabay at patnubay. At papasalamat ang kanyang buong pamilya sa sinamahan niyo si Sister Maribel Agustin sa kanyang uh, pinagdaan ng paggagamot na ito at kagalingan ng kanyang naranasan sa piling po ninyo. Patuloy din namin sinasama ang iba pang mga prayer request na may mga sakit na sa karamdaman ng mga nagre-recovery ng mga sumusunod namin mga kapatid. Si Lilian Mencias Umanya, si Sister Lorna Cabiedes Cordoba, si Kuya Rizalino uh, Erilia, si Nanay Juning, si Tatay Noel Alpinto, Brother Ambit Ramos, si Baby Josiah, patuloy na kalakasan ng aming dalangin para sa kanya, Sister Rodesia Tomas, si Divina Rodrigueza, si Elria Lopez, si Vine Ingrid Makinana, si Clorilyn Abisilia, si Ana Rosbel Tolentino. Gayon din ang mga pamilya ng mga sumusunod na mga bagong binyagan, mga Bible to the students, patuloy na maging matatag sa aming pananampalataya sa kabila ng pagsubok na dumarating sa aming buhay. Patuloy namin dinada, sinasama sa panalangin ang San Leonardo Church, Kawayan Bugtong Church, sa pangunguna ng mga leaders dito sa San Leonardo, si Brother Sunny Santillan, Ate Rebe, patuloy na maging matatag ang kapatiran na makita niya na nila palagi ang inyong pagmamahal. Patuloy din namin sinasama sa panalangin ang pamilya ng bawat isa na kami ay ingatan sa maghapon na ito sa aming mga gawain. Amin din dinadalangin patuloy ang patuloy na kagalingan kay Gary Mercado, kay Brid Renato, kay Estrella Gragasin, kay Claire Andaya, kay Judeline Ferolino, kay Felo Domingo, Brother Lorenzo Cabiedes, Sister Lorna at Brother Monti Cabiedes. Sister Ana Manuel ay patuloy namin sinasama sa panalangin sa panahon na ito. Siya nasa binig ng karamdaman, patuloy siyang hipuin ang iyong pagpagaling na kamay. Gayon din si Kuyang Boy Balbido, si Marie Chris Balbido, Christopher Umali Guterres, si Ate G. Tino Reyes, Sister Estrella Gragasin, kalakasan din at kagalingan para sa iba pang mga sumusunod kay Ate G. Concepcion, Ate Lorna, Kuya Bobby, Gregorio Santin, Kuya Jerry Borbon, kay Ma'am Sheila Kasamurin, kay Erica Elis Santos Rivera, kay Tina Santos, kay din kay Sister Donna, Sister Nena Salazar, Sister Adele, Tatay Carlito Tomas, kay Nanay Fina, kay Tatay Rudy Rico Hermoso, ang parents ni na Pastor Nelvin at Ma'am Karen, gayon din si Heidi De Leon, si pamangkin ni Sister Marites Loreto, si Ding Bautista, si Pining Eugenio, si John Paul Cheng, si Jinjin, Sister Percy, Sister Risa Enriquez, Sister Amy Kilantang, si Ate Grace Samano, Ate Esther Lopez, Brother Benjamin, si Brother Munti, at si, si, si Sister Diane, si Marilita, si Pichi, Brother Renato Santos, ang family ni si Brother Romnick, Olivia, Veronica, at Rebecca Francisco, Princess Cabasog, Princess Jorquina, si Aris C, Sister Nena, si Ate Sally Sanchez, Sister Janet Ontivero, Sister Gina de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. O dakilang Diyos, ang mga kapatiran po na ito na aming sinasama sa panalangin palagi, ay alam namin na sila ay patuloy pa rin nagtitiwala sa inyo at kayo ay nariyan para tulungan kami pagkaloob nawa sa amin ang aming kahilingan. Hindi dahil sa aming kagustuhan, bagkus sa inyong kalooban at mga plano, alam namin kayong pinakamarunong na Diyos na nagbibigay sa amin ng the best para sa amin. At kami nagtatap, nagtitiwala sa tapat na inyong pangako, sapagkat ang pangako sa amin ay tapat. Maraming salamat sa pagdinig sa aming panalangin. Patawaran po kami sa aming pagkukulang at pagkakasala. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.